Lo, dito lang ako. Bibili lang ako ha. May bibili lang ako.
Okay.
Okay, let's go guys! Eh, salamin muna tayo bago umalis. Hawak tayo ng holder. Oh my God. Open muna natin ang pinto. Let's go! Shasha ball. Good morning guys, good morning. Good day, good day, good day. Oh bro. Nakabalot pa nga ng cover si Dart. So tanggalin muna natin. Tanggalin muna natin guys. Oh, dandahan lang. Para matanggal yung fairings. Ayan. Tanggalin na natin ang cover. Ligpitin muna natin guys. Ligpitin muna natin guys. Pak muna natin. Ayan. Tanggalin muna natin siya dyan. Ayan, tingnan muna sa salamin. Salamin na window. Sheesh. Siyempre gagamit tayo ng salamin na shades. Para pa, agi. Iyo. Parang addict dyan, Purge. Sa Frank. A muna, A. Iyon, oh. Baka Darwin yan. Siyempre si Dart. Ayan, gagamit tayo ng phone holder. Neck phone holder, let's go. Tara na, let's go na sa biyahe. Hey girls, kakamadali ko yung susi pala naiwan ka. Hey, Diyos ko ka, Darwin. Oh, ito na nga guys, nakuha ko na yung susi. Let's go, tara na, let's go na. Nakami mo sinasabi. Nakami mo, kumain ka ba ng gabi? Ito na guys, paandarin na natin. Okay, ito na, paandarin na natin si Dart guys. Samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Okay, let's go. Brrrr. Yan, nandito tayo ngayon sa street namin. Nandito na rescue dahil may bibilin tayo. Hoy! Hoy! Asan si Ate Raquel? Andyan? Ha? So yun, tinawag tayo doon. Lapit na tayo lumiko guys. Dito na tayo sa boundary ng Parlan. Let's go! Ito lang konti dumadaan guys. Daddy! Throttle therapy talaga to guys. Throttle therapy oh. Sabay mo na mabilis sa patakbo. Sheesh! Sabay preno syempre. Baka bumangga tayo. Wala tayo ng di oras. Okay, liko.
Bili muna tayo dito sa tindahan guys. Bibili tayo ng coffee. Yun. Coffee ko Blanca nga po. Isang ano. Apo. Tsaka 10 pirasong energy na chocolate. Energy chocolates. Tsaka Coffee ko Blanca. Ay, pasabay na rin po ng ano, Safeguard na pink.
Nakasachet?
Opo, isa lang. Yung Safeguard na pink guys.
Bibigyan ka ng pera, parating na yung pera mo, babalik ka lang. Mga babae ka. Mga babae. Ito lang.
Hmm?
Bigyan yung Chester.
Ano ba sigarilyo mo?
Chester, dalawa, libre ba?
Dalawa nga po Chester. Anong kulay?
Wala.
Pula daw.
Sama ko na?
Sige po.
247.
Sige po. Ayun na po kuya.
Kuya.
May kape ba kayo dyan? Kape?
Ano daw?
Ito po.
247.
Kaya kape. Eh, kape. Ang dami pala kape. Tayo sa.
Doon na lang. Bigyan mo na lang ng kape te. Isa.
Ano kape?
Kape ka Blanca ba?
Eh, ano, energy.
Oo, ano.
Energy vanilla.
Barako.
Energy vanilla lang isa.
Energy and vanilla daw te. Sama niya na po. Sige po.
Vanilla.
Opo. Vanilla.
Thank you.
Okay na to te. Thank you. Welcome. So next naman natin pupuntahan guys, bibili tayo ulam. Dito, dito, dito. Dito lang bibili tayo ulam guys. Oops. Ayan. Dito tayo laging bibili. Okay. Dinuguan nga po. Opo. Isa pong dinuguan, tsaka Sige, isa lang po. Tsaka pengi din po sabaw.
50.
Thank you po. Gagala muna tayo guys bago tayo umuwi. Throttle therapy! Hindi, may bibilin pa tayo sa palengke. Diretso muna tayo sa palengke guys. Bibili tayo ng pwedeng bilhin dahil mainit ang panahon. Hilux. Yan ba yung hero sa ML guys? Hilux. Pa-comment naman kung yun yun. Bukas si ate, sakto. Sige na eh. <laughs> Nagkahiyaan pa kami ni nanay guys. Okay, dito tayo sa Mango Shake. Ano po available niyang size? Available? Available. Ay, magbubukas pa lang. Magbubukas ka pa lang? Ayun lang.
Pwede na bumili.
Ah, pwede na. Baka matagal. Ano lang, yung 45. Isa. Ah, take out. Take out. Take out dine in. Ano yung McDo?
Vlog ka?
<laughs> Hindi. Hindi, joke lang. Oo. Pwede ba?
Shoutout na lang.
Oo. Ano ba pangalan mo ate?
Mikay.
Mikay, yun. Shoutout kay Mikay. Ito. Napakasipag na bata. Pwede ba pa-add ng toppings? Pa-add ng toppings? Pa-add ng toppings, makapuno. <laughs> Wala ba available na makapuno?
Lagyan na lang ito ng mangga.
Eh, mangga naman talaga yun. <laughs> Ay, na ba ka?
Di pa.
Ay, hindi pa pala. May scam pala kita, ano? <laughs>
Ito amo ko, si ate. Buena mano.
Hello po. Good morning po.
Buena mano.
Hey guys, nandito na yung order natin ng Mango Shake. 12 bones lang in order natin. Thank you. Okay guys, uwi na tayo. Dami ko na sinasabi dito. Let's go. Final na to guys, uwi na tayo, hindi na tayo gagala. Kaya shoutout po sa mga tricycle drivers. Ride safe lang po palagi. Okay, nandito na tayo sa street namin. Okay, may hams. Asa na?
Tao po! Tao po! Pabiling yelo!
Ay, thank you.
<laughs> Ah, sa ate.
Ando.
Yeah. Guys, nakauwi na tayo at ito na yung mga pinamili natin. Ito ang Energen, Kopiko Blanca, Safeguard na pink, and then, ulam! Ah, chin, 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 chin! Ah! Ah, kagat! Aray! Ah! Aray, aray, aray! <laughs> Joke lang! So yun guys, kain na na! So yun, kapag binaba ko tong kutsara ko, ubos na yung pagkain ko.